maging guide sa inyong mga pagtatanong. So, bigyan ko kayo ng chance. Hindi ko maipapanga kung kaya ko sagutin ng napakaganda lahat ng katanungan ninyo. Pero sige, ano ang gusto ninyong malaman pa? Isa-isay natin. Sige. Um, pwede kong pakipaliwanag lang po para sa benefit ng viewers namin kung uh, bakit po ba nagkaroon itong National Rally for Peace? Na nagpasya ang Iglesia ni Cristo na isagawa itong National Rally for Peace sapagkat nararamdaman namin at nakikita na kailangan-kailangan na sabihin sa sambayan ng Pilipino uh, pabalikin natin sa kapayapaan papanumbalikin natin ang pagkakaisa sapagkat malala ang mga suliranin ng ating uh, bansa at binabalik-balikan namin yung sinabi ng ating Pangulo na yun ang unahin sapagkat pagka nais ng iba ang ating inuna ay walang makikinabang kahit isang Pilipino ayon sa kanya. Kami naman ay mga mamamayan din gaya ninyo kaya nararamdaman namin yung nararamdaman ng marami sa ating mga kababayan lalo pa yung mga mahihirap para mabalik sa kanilang atensyon ng paglilingkod ng mga inihalal natin isipin yung kapakanan nila. Balik tayo doon sa kapayapaan. Magkaisa tayong lahat. Uh, tutukan muna ng mga inihalal yung kanilang gampanin bago ang iba pang bagay. Para lang po malinaw, naigas ako itong rally na ito dahil sa impeachment uh, impeachment complaint laban kay VP sana. Naigas sa itong uh, rally for peace bunga noong opinion ng ating Pangulo ng uh, President Ferdinand Marcos Jr nung sinabi niya na to paraphrase what he said this will not benefit even a single Filipino so yun ang aming panawagan let's focus on what benefits every Filipino Ka Edwin, yung ibang mga statements ko doon sa rally naging napakamatapang lalo na po yung sinabi na hindi dapat iniguna ang sarili sino po yung pinapatungkulan ng INC? Uh, walang binanggit kanina wala rin akong babanggitin kung sino ang uh, sa tingin nila ay sila iyon, ay sana lahat tayo bumalik lang tayo do sa pagpapatawaran, sa pagkakaisa, sa awa, sa isa't isa, sapagkat may mas malaking konteksto, may mas mabigat na suliranin na yun ang talagang dapat na inuuna, lalo na nung mga inihalal natin. Ngayon kung sino man yung sa paligay niya, natamaan siya, eh, gaya nung narinig natin kanina mula sa Biblia, uh, magpatawaran tayo. Well, sabi po ng ilang mga analysts na ito daw po ay may tuturing na and, and, I quote them, show of force daw po for VP Sara Duterte habang pero po siya ngayon hindi pagkakaintindihan kay Pangulong Marcos. Ano pong masasabi po ninyo na may ganun pong perspektiba yung mga political analysts po tungkol po sa gada niya Iglesia? Palagay ko kung nandito yung mga nagsabi noon at napakinggan nila yung mga narinig kanina, Makikita nila na hindi iyon ang layunin, hindi iyon ang hangad ng Iglesia ni Cristo. Ang hangad ng Iglesia ni Cristo na baka nalilimutan ng iba sa dami ng ingay sa paligid, magkaisa tayo, magkaroon tayo ng kapayapaan, sapagkat pag hindi tayo nagkaisa at walang kapayapaan, yung mga problema natin ngayon sa halip na malunasan ay lalong lalala, lalong tatagal. Eh, kailangan kailangan na malunasan yung mabibigat na problema. Uh, hindi naman po sa pagkata uh, sa ilang mga pagkakataon sa nakaraan pagkakinakailangan magsalita ang iglesia alang-alang sa kapakanan po ng ating mga kababayan ginagawa naman po ng Iglesia Ni Cristo. Paulit-ulit po yung um, statements na hindi ito political rally, yun na rin po yung narinig namin kanina sa mga members at sa nagsalita na hindi ito kumumulitika. Pero we are hoping to influence political decisions. So paano nyo po binidistinguish po yun? Um, it's not in support of this or that candidate, this or that political party. It's basically in support of Uh, what the president himself said when when he was interviewed. No one was asking whether what he was saying was a political statement. I mean, uh, people took what he said at face value. Uh, we're hoping that in echoing what he himself said, people will also accept it at face value. Um, He said it's, if if I remember correctly, uh, when he was describing what was happening, it's a tempest in a teacup, if I'm not mistaken. That's what he said. Storm in a teacup. Oh, storm in the teacup, yes. So, uh, what does that mean? Uh, it's such a little thing. Uh, it doesn't have to be blown up beyond uh, what it is, which is nothing, really. Uh, we're hoping to call on everyone. Well, uh, Wala naman pala yun eh. E eh di, kumaya na tayo. pumayapa tayo, bigyan natin sila ng chance na trabahuhin yung talagang trabaho nila, mandato nila yun, inihalal silang lahat, silang lahat. Wala kaming binapangalanan na this or that person, masama, mabuti, whatever. No. Ang sinasabi lang namin, nasa isang bansa tayo. If we do not unite, if there is no peace, wala naman tayong pwedeng sabihin, o oh, sige, uh, meron pang extrang pilipinas lumipat doon yung kalahati ng bayan natin or whoever ito na yun eh magkaisa tayo basically na whether people are going to say that's a political statement or not ah uh, it's a it's a question of perspective perhaps it's a question of opinion basta sa amin hindi siya political ah uh, it's very practical magpatawaran tayo magkaisa tayo magkaroon tayo ng kapayapaan it takes work But if we're all willing to um, go back to uh, those basic principles—decency uh, in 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 uh, in our relationship with each other, peace in our relationship with each other—hopefully uh, uh, things are going to get better. na see si VP Sarah Duterte? Personally, uh, there. personally, personally I, there. But how about the leaders' ko? I I. I, yeah, I really would not know, and that's the truth. I really would not know. Hindi uh, po siya nagpadala ng statement, sir, na makapwedeng i-play sana po kanina. Uh, again, I, in, in all honesty, wala akong alam doon kasi ibang bagay ang inaasikaso ko the whole day. Pasensya na. Sir, the, uh, the stance of the INC has been very clear. Is it fair to say that politicians, particularly candidates in the 2025 elections, who would not heed the call for unity and pursue impeachment drafts, Would face repercussions or at least not enjoy the support of the INC. I really cannot uh, guess how the members or the leadership of the INC would uh, uh, deal with uh, someone or anyone who would uh, uh, feel that way or do what you just described. Uh, let's just leave it at this. Nanawaga ng iglesia ni Cristo, magkaroon ng kapaya kahit na ang niya parang siramplaka na sa inyo. Nananawagan kami ng kapayapaan dahil sa yun ang naririnig namin kahit sa hindi namin miyembro. Eh. So, kung yung mga kung ano pang pa iniisip nila, kung talagang nakikinig sila sa sinasabi ng ating mga kababayan, hopefully, pahalagahan nila yon yung sinabing iyon, na baka naman pwede, magkasundo tayo pare-pareho, baka naman pwede, magkaisa tayo. Baka naman pwede magkaroon ng kapayapaan. Wala namang dapat pag-awayan kung tutuusin eh. Wala namang dapat na dahil lang sa ganito o ganyang issue ay magkasira-sira tayo. Sana man lang kung pagka hindi nagkaroon ng kasunduan, dalawang tao lang ang involved, tatlong tao lang involved. Hindi eh. Buong Pilipinas, buong bayan natin ang involved eh. Sir? Uh, sir, yung ma presence ng politicians dito, Take us through. Did you invite them? Did you, they present themselves to be here? And po ba yung insinuation of presence nila dito? Well, for one thing, uh, we said this is open to the public. And they're still part of the <laughs> public. We did not invite specific people, uh, specific persons, specific politicians, specific, specific groups to come. No. We just said this is open to everyone who believes in what we are going to be saying to the public, which is. Let's unite again. Let's have peace. Sir just to clarify, wala pang endorse ang Iglesia na kahit sinong tatakbo for the elections? Wala kaming gano'n. And uh, siguro magandang i-address natin 'yon. The Iglesia ni Cristo has never endorsed anyone. Um, when we unite to vote, kami-kami lang ang nag-uusap eh. We don't really involve those outside the Iglesia ni Cristo anyway. So it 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 doesn't really affect anyone. Kami-kami lang ang nag-uusap. Want to go somewhere? Yes, hotels. hotels. Ito po kasi nitong mga impeachment traps yung um, investigation sa corruption and misuse of public funds. Kasama po ba sa si call ng Iglesia Ni Cristo ang, and yung sinasabi natin na kapayapaan or call for peace, yung pagpapatigil nitong investigation sa ito? Kung uh, napansin ng mga sumubaybay kanina, merong isa tayong nagsalita na abogado rin naman siya na sinasabi niya, basically, to paraphrase what he said, para magkaroon ng kapayapaan, kinakailangan na ipatupad ang batas. Uh, kung walang batas, walang kapayapaan. O kung may batas man pero hindi ipinatutupad yung sinasabi ng batas, hindi pa rin magkakaroon ng kapayapaan. So, kami gaya nung narinig kanina sa uh, panawagan sa entablado sa stage, kung ano yung sinasabi ng batas, sige. Bakit naman hindi? Pero kung uh, hindi nasusunod yung sinasabi ng batas, eh sana yung mga nakakaintindi uh, step back. 'Di diba? Baka nalalabag na natin na hindi natin namamalayan. Kay Edwin. Opo. Kung ito po ay isang generic call for peace, bakit po kailangan tong pangalanan ng INC si Sara Duterte sa panawagan ito? Kasi nga ang, ang ang starting point ay yung sinabi ng presidente mismo natin. No, so since doon nagsimula ang lahat, kinakailangan ilagay natin sa konteksto yung pag-uusap. So, is it not possible to just pray for peace uh, period, without the political context? Well, again, uh, no, no, not again. Yes, we do pray for peace uh, every time we congregate. That's part of the prayer of the Iglesia de Cristo. Uh, this time around, we felt that it's needed to call the attention of people. Uh, why did I use the word again, Canina, in answering you? I, I understand that some would think it, this is political no? but it's not. As far as we're concerned it's not. It's something moral actually. It, it, it's something that uh, all of us are morally bound to uphold. Magkaroon tayo ng kapayapaan, magkaroon tayo ng pagkakaisa. Basically, May mga critics po na nagsasabi, this is a moral exercise, mm -hmm. um, the INC is supporting a politician who's accused of stealing money from the people. Mm -hmm. So, paano po natin... Uh, it's the, the investigation is still ongoing, of course, but mm -hmm. some people are questioning why you he's religion to support a morally questionable character like the Vice President. Um, those are assumptions that they're making. Uh, the, the one who makes assumptions... Uh, especially if it's not just an assumption if it's something that you uh, say out loud ano, uh, okay. you should uh, provide proof for that uh, until wala pa naman ay dapat sana ay neutral pa tayo hintayin natin ang resulta di ba uh, kung kung napansin nga ninyo, yung huling verse kanina sa Biblia sapagkat kung hindi napanood nung makakapanood itong mga interview ito yung kaninang sinabi roon ay mismo ang Panginoong So Kristo. I, I, need to go back to Him because you're talking to us and we are a religion. Ang Panginoong So Kristo, meron siyang uh, hinarap na nahuli na, uh, na talagang gumagawa ng kasalanan. Pero in the end, ano sabi niya? Ako, hindi kita hinahatulan, pero huwag ka na magkasala. Eh yun, nahuli na talaga sa paggawa ng kasalanan. Kung hindi pa naman, eh lalong dapat maging maingat tayo. Hindi diba? eh, hindi tayo dapat unang bumato doon sa wala pa naman pa lang na patutunayan. Kaya eh, hindi namin gagamitin yung terminong uh, morally questionable o kaya ay uh, ano pa ba mga karaniwang adjectives na ginagamit. Mahirap bah eh dahil sa kung ang Panginoong Heso Kristo nga eh eh sino ba naman kami para lumampas sa sinabi ng Panginoong Heso Kristo? Hindi namin pwedeng gawin 'yun. It will yung two out of three impeachment complaints, kabilang sa mga nag-file ay mga pare, mga pareng katoliko, and among the grounds that they cited were also moral grounds. They said it is a moral imperative to file the impeachment complaint. How do you view this um, perspective of the Catholic priests to file the impeachment complaint? Well, I, I suppose they should be the ones explaining why they did what they did or why they said what they said. no I, I wouldn't... um try to uh, explain their position for them. Diba? Pero kayo po, uh, from your point of view, what is, so, what is so moral about this whole issue? Well, can you bring us into the faith of the INC member? Yeah. Uh, we we have to go back to what the Bible says, and what does the Bible say? If you listen to what we were reading from the Bible uh, earlier, yung pagkakaisa ay mabuti sa paningin ng Panginoon Diyos. So that would be moral um, pag walang pagkakaisa, ang sabi ng Panginoong Heso Kristo mismo, ang kahari ang nagkakabahabahagi, nagkakawatak-watak eh. So imagine, si Kristo na nagsasabi noon. Kung i-apply -ia natin yon sa bansa natin, pagka pinayagan natin magkawatak-watak tayo dahil sa walang pagkakaisa, ano ang mga adjectives na synonym ng pagkakawatak-watak? Masisira tayo. So if, if people watching this interview, if they say, I believe in Christ, I believe in what the Bible says, then there's no reason for any of us to doubt what Christ said. Na pagka ang isang kaharian ay uh, walang pagkakaisa, and I'm paraphrasing what the Bible says, pagka walang pagkakaisa, magkakawatak-watak, katumbas nung masisira, uh, that's gospel. Di ba? Kaya yes. yun, yes. one last prayer. my speaking of pagkakaisa, may mga nagkasabi, kung nahakot daw po yung mga nandito, how would you address Well, ano ang ibig nilang sabihin do sa salitang hakot? Kasi maraming pwedeng definition ng salitang hakot. Ang mga kapatid namin ay talagang nagpunta rito. Kung papaano man sila nagpunta rito, whether sila ay medalang sariling sasakyan, kung nagsabay sila, kung nag-arkila sila ng sasakyan para sama-sama pumunta, hindi naman ang issue kung paano nakarating. Ang issue ay bakit nagpunta? Ang pinakamahalaga yun eh, bakit ba nagpunta yung mga kapatid namin? Plus yung hindi mga Iglesia ni Kristong umaten. Iisa lang ang panawagan eh. Ang panawagan ay napapanahon na ipaalaala sa lahat, napakahalaga, magkaisa tayo, napakahalaga magkaroon tayo ng kapayapaan, maraming mas mabibigat na problema ang bansa natin na pagka hindi tayo nagkaisa, walang kapayapaan. yung mabibigat na problema ng iyan, hindi mahaharap. Hindi 'yun sarili kong ano, uh, pa pananaw, sorry. 'Yun ay nakabatay pa rin sa sinabi ng ating pangulo, 'di ba? Uh, if uh, this pushes through, what did he say? It's going to take up the time of the house, the Senate, uh, different uh, agencies of government for what? Sabi niya, for what? it's not going to benefit, I'm paraphrasing, it's not going to benefit even a single Filipino. That's him already. He's the chief executive. He must know something that we don't when I he said think, those words. I think uh, kaya gulo yung sinasabing nila tungkol sa hapot. They're not thinking. Sun Sunuran lang oh. sa mga leader. Hmm. How would you address that perception of IMC members? Well, if you noticed kanina, ay pinaliliwanag doon sa mga umatend. Ano yung paninindigan? Hmm ng Iglesia ni Kristo. So, lagi namang ginagawa namin eh. Uh, ang Iglesia, nililinaw sa mga miyembro bakit ginagawa ang isang bagay. Beforehand, pagkakaisa, kapayapaan. Alam ng mga kapatid yan sa loob ng Iglesia ni Kristo. Oh yes, kasi wala namang magsasabi sa kanila na pag hindi ka pumunta, ay ganito o ganoon. Wala namang ganoon eh. Otherwise, yung mga napuyat dyan at nagutom yung iba, kung nagutom man, nauhaw, kung meron man, naambunan ng kaunti, nag na sana. ba diba? Sabagat nakita naman niyo wala namang, no one is going around checking attendance. You came, you stayed, marami pa nga nasa labas hanggang ngayon eh. So, kung yun ang definition ng salitang hakot, I doubt very much kung yung crowd na nasa labas, eh, they would agree na sila ihinakot. Maraming salamat sa